I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Current situation. Well, dagdagan na natin para ano, mas maraming info. Ah, ano to? Hmm. Ganyan. Well, ang bida natin dito, mukhang mm, mga matatanda na. O hindi naman literally matatanda. Sabihin natin puti na ang mga buhok o namumuti na. So sabihin natin forty, forty years old and above. Pero kung ikaw ay nasa thirty, twenty, pero puti na buhok mo, baka pwede rin sa'yo to. Okay? Basta yung mga tao dito, namumuti na ang buhok o puti na. Long distance relationship? Actually, mukhang separation reading na to sa akin. Mukhang naghiwalay na sila. I mean, yung mga bida dito. O kayo. O pwede ring foreigner yung tao dito. Yung isa. O half foreigner. O nasa foreign land. Basta mukhang long distance relationship. Naghiwalay na sila. So, yung isa dito, sa connection na to, ay depressed. O sabihin natin, distressed right now. Somehow, gusto niya paayusin ang connection na to. Kaya lang, uh, Wala nang aayusin dahil buo na ang desisyon ng isa na maghiwalay na ng landas. Pero tingnan natin yung iba, ibang detalye. Anong pinagawayan ng mga to? So, dalawa yung posibilidad dito. Either yung lalaki dito, um, magaspang sa way ng communication. Kasi long distance sila eh. Doon sila nag-uusap sa social media. So, sabihin natin combative yung lalaki o siya yung nakaka-receive ng ganun sa babae. Pero more likely, yung lalaki yung may problema dito. Kasi may tao tayo, lalaki mismo. Parang ano siya, argumentative sa babae. Kuha pa nga tayo ng ibang detalye. Well, siya yung nakipag-break dito, yung lalaki. Siya yung puno ng problema. Mukhang pera yata tong lalaki dito. O dumidepende siya sa padala noong asawa niyang babae. Eh kaya lang maliit siguro padala, nabuisit yung lalaki. Maluho kasi yung lalaki. Yun nga, mukhang pera siya. Marami siyang dinidemand na pera dun sa babae. Siya pa naku, siya pa ang may mukha na makipag-break. Ang kapal naman ng mukha nito.
Kasi nga, mukhang pera siya ngayon. Walang mapadala siguro yung asawa niyang babae. O konti lang yung pinapadala. Kaya ayan, nakipag-break siya. Gumagawa siya ng isang katerbang drama dito sa social media. O sa text, sa chat. Saka actually, ganito eh, mukha siyang manipulative. So, tatakutin niya yung babae na makikipag-break siya para habulin siya at magbigay ng pera. O M G. Ewan ko kung may makaka-relate dito, pero ganito yung tinakbo ng reading natin. Anong susunod nating tanong dito? Iba na lang, ibang deck na lang. Wala akong maisip eh. Dito, tingnan natin. Random na. Future reading na tayo. Anong mangyayari sa future? So, break na sila o sabihin natin, pakulo lang nung lalaki yung breakup para habulin siya nung babae at ibigay ang luho niya. Future prediction. So, may thought tayo dito. Ah, ano to? Future prediction. Ito po, may, may ano tayo dito? Thoughtful prison. So, ang dating sa akin, masama yung intention talaga nung lalaki. Hanggang dito sa sumunod na spread. Plano niya, away, awayin ng awayin. Focus ito eh, enemy. Babae. Enemy ka pala to. Wait lang, wait lang. Kasi babae pala to. Enemy ko kasi yung lalaki na enemy. So, ang dating, baka magagalit na yung babae.
Magagalit, aawayin na niya yung lalaki. Kasi enemy na babae to. Hmm. So, siguro, may masama, <laughs> ikaw yun. Kasi ikaw, kasi katabi neto ito. May masamang plano ka siguro. Thought kasi to, eh, nag-iisip. Parang pro- processing ng mind. So, yung babae, ikaw yun. <laughs> Balak mo na ba magiganti? Ewan ko, sa future, magiging masama yung babae. Magre-revenge siya siguro. Kasi, pwedeng ano to, evilness. Evil yung babae. Gagawin niya sigurong miserable yung buhay noong lalaki. So, ikaw yon. Kung ikaw yung babae dito. Iniisip mo, um, iniisip mo ang gawing miserable ang buhay ng person mo sa future. Okay, siguro pag napundi ka na at hindi mo na kaya yung ginagawa sa iyo ng person mo, so magiging evil ka dito. Magsa-sacrifice ka siguro, naiwan na siya. Um, o sabihin natin, kasi ano eh, manipulative yung person mo. So, tinit tinit-threat ka niya na iiwan ka na niya o iniwan ka na talaga, pero joke lang yun. Way lang yun ng manipulation para habul-habulin mo siya. Pero dito, ang gagawin mo, tototohanin mo na. Hindi ka na babalik. So, magugulat siguro siya kasi hindi yun yung in-expect niya na gagawin mo kasi ang buong akala niya, hahabulin mo siya. Pero dito, hindi. Hindi ka na magbibigay ng sustento. So, more likely, ikaw siguro yung nasa abroad dito. At ikaw yung nagpapadala ng pera sa partner mo. Eh, kaya paano yung mga anak ninyo kung ganon?
Ewan ko, basta mukhang maghihiganti ka dito. O bibigyan mo siya ng ultimatum. Parang mapapaisip yung partner mo dito na nagkamali siya ng desisyon o move. Kaya napahawak siya sa ulo niya. Ano na problema siya pati to. Baka nga may addiction tong ano eh. Person mo. Kaya kailangan lagi ng pera. Ewan. Hmm. Ganun dating dito eh. Parang hindi mo na ito tolerate yung bad behavior niya. Anyways, punta tayo sa clue. Magbibigay ako ng walong clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Mahal ka raw. Kahit ganyan. Tingin ko nga may bisyo to. Yung person mo may bisyo o addiction. Wala naman sinabi ito may third party. May bisyo lang siguro o addiction. Na doon na pupunta yung pera niya. Sugal, ganyan. O literal na substance, you know, abuse, substance abuse. G. Possessive. X. Sabagay, eto nga eh. Nakipag-break daw eh, di ba? So, ex na siya eh. Nag-break kayo eh. Pero joke lang pala yun. Way lang niya para um, utuin ka. Para gumawa ka ng way na habulin siya. At ibigay ang luho. Tiger number three. nineteen fourteen, nineteen twenty-six, nineteen thirty-eight, nineteen fifty, nineteen sixty-two, nineteen seventy-four, nineteen eighty-six, nineteen ninety-eight. Ito, kulot ang buhok. Letter P. So, uh, so again, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay para sa inyo. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.